Kain tayo! At muling pumakita na naman ang pusit. Maganda pa yung ating panglas na area oh. Kahit pangmadalian lang na area. Na kain tayo mga katropa. Kaya at napuno naman yung ating maliit na cheese. Magandang hapon po sa inyong lahat mga katropa. Magpapaapoy muna ako ng aking mahiwagang kalan. Dahil magluluto tayo. Shout out po muna sa inyong lahat mga katropa. At siyempre, ito, basahin na lang muna natin yung mga pa-shout out habang pabaga tayo ng kalan. At shout out po kay Dihang Saragusa na Nads Mertulawi from Hulusolo.
At shoutout din po kay Jeffrey Nieto from Antipolo, Gilbert Palpal Latok, Jill Bilog, shoutout po. At Fisher Pral, Jerry Santos, Danilo Adalim at Chud Prince Adalim. At siyempre kay Jaime Dulay from Bulan Sorsogon. Shoutout po sa inyong lahat mga katropa at magandang hapon po. Ito pala yung lulutuin ko, yung daing. Pinakas na yan o. Kung tawagin sa amin ay gunggong. Gunggong na isda. Si Tisoy. At siyempre magluluto na lang ako ng kanin. Yan o yung ating lulutuin. Magandang hapon po sa inyong lahat. Magandang umaga, magandang gabi. Yun, dahil pagabi na. Yun o, palubog na yung araw. <laughs> Yun, luto na. Ito yung pangpain ko na tinira. Hindi pa naman, maayos pa naman. Kaya prito na lang natin. <laughs> Oh, luto na yung ating prinito. Magsasaing na lang ako ng kanin. Ready na yung ating pangulam. Yan o, may sausawan na tayo. Toyo, suka at saka may sibuyas, kamatis at sili. Para sa ating pinakas na tisoy-tisoy. Kapailaw na rin tayo. Naantay na lang natin na maluto yung kanin para makakain na ng maaga pa. Alas 6:34 pa lang yung oras natin. Kakain agad tayo ng maaga-aga pa at makatulog. <laughs> Hindi na tayo magantay ng huli para makapagluto ng ulam. Yung takip ng kaldero natin ho ay original. <laughs> Kakaiba. Mangkok. Dito lang para tayo sa may tapat ng lungsod namin ng Milagros. Yan o, mga umiilaw. Yan ang lungsod ng Milagros. Steady lang pala tayo dito hanggang umaga. Magdamag na pailaw. Kain tayo. Kain.
Ayos, may pusit agad sa ating paunang area. Mayroon pang salabay, jellyfish. Tawagin sa amin burol. At saka ito may ang mga isda na sabay ay parangan. Parangan. Buti nakapagbaon tayo ng daing na pinakas. Nakapag-ulam agad tayo, makakain agad tayo ng maaga pa. Wala pa naman mga isdang sabayo, konti lang. Yung pusit siguro na huli natin ay nasa 3 kilo siguro mahigit. Thank you Lord. Sana hanggang umaga na Lord para makabawi na talaga ng mga lugi na laot. 4 na piraso lang pala yung sabay na isda. Dito po. Yun.
Tignan naman natin mamaya. Alas 8 pa lang tayo. Mga 2 oras pa rin pa ilaw para makaipon-ipon ng marami. Ha? Puro ng mga parangan. Dumamo ng mga parangan. Yung pusit kumunti na. <laughs> Yung mga parangan na yung dumami. Oh. Tawagin sa amin dito ay parangan. Kunin lang natin to para pangbenta bukas sa pang fish meal. Humina agad yung pusit na kumunti. Isang oras at kalahati lang kasi yung ating pailaw. Subukan natin mamaya mga patatlong oras para makaipon-ipon. Makaipon ng marami nito. <laughs> Parangan.
Ang laki ng butiti oh. Ang lalaki ng mga pabutiti. Mga 1 kilo siguro sa ating pangatlong area ho. Pasiklab lang pala yung sa unang area natin na pusit. Kala ko yun na. <laughs> Magtuloy-tuloy na. Luluto muna ako mga katropa ng adobong pusit. Dahil pa na, paumaga na, medyo magutom na rin. <laughs> May tira pa naman kanin oh. Ito, pang umagahan na to dahil mag alas 3 na ng umaga. Yung sausawan natin kanina ho, na suka at toyo. Ilagay na lang natin para di masayang.
Naluto na mga katropa yung ating adobong pusit. <laughs> Oh. Mag-agahan na tayo dahil umaga na. Kain tayo mga katropa. Agahan na to. Oh. Masarap daw to kilawin. <laughs> Makati sa pag makadikit. Daming mga butiti ho. Nandito na yung mga sakop ni Natoy. Nagsiramihan na.
At muling pumakita na naman ang pusit. Pang umaga, pang alas 4 na natin area. Ay nasibot pala tayo ng mga alimasag. Pwede na pangbinta, pangbili ng kape. <laughs> Naglatag pa tayo mga katropa para sa panglas natin area. Dahil medyo dumami-dami naman yung pusit, baka madagdagan na lang yung huli natin. Maya-maya magliliwanag na. Siguro mga 40 minutos na lang. Yung pailaw natin, mapaumaga na. Ang durdagdag na lang natin na huli. Umaga na mga katropa. Good morning po sa inyong lahat. <laughs> Ang dali lang lumiwanag. Mga 40 minutes lang talaga yung ating pailaw dahil alas 4:40 na yung oras natin. Mag-aari na tayo. Huwag na nating hintayin pa na lumiwanag pa talaga. Baka si Alisa na yung grasya sa ilalim. Pandagdag na lang natin to na huli kung mayroon pa. Pala yung isda natin kanina ho, hindi natin na kuha dito. Mahina yung pangisdain dito, pang ulam-ulam lang.
Maganda pa yung ating panglas na area ho. Kahit pangmadalian lang na area. Na pangmadalian lang na pailaw. Nakarami pa tayo ng pusit. Kaso di na tayo makapagsigunda pa. Maliwanag na. Hindi na lalapit sa atin yung pusit dahil maliwanag na. Sabay mga butite, mga patikong ni Kanatoy. Oh. Uwian natin to dahil di na pwedeng maglatag pa ng lambat. Balikan na lang natin to mamaya. Dito na tayo sa Bukana, papasok na. Yung mga laya ho, pauwi na rin. Good morning mga katropa. Mapagpalang umaga po sa lahat. <clears throat> Oh, may natira pa sa <laughs> ulam natin, no? At saka may kanin pa. Thank you Lord sa biyaya at napuno naman yung ating maliit na cheese. Oh, kahit nasa malapit lang tayo, may grasya pa rin. Yung ating isda ho, pangulam lang. Mga butite. Tayo lang tayo ng magkuan, dawit. Yung mga bangka ni Busing oh. Yun pa.
Ito na pala mga katropa yung bininta naman ng paglaot ko kagabi. Bali 11:30 pala yung pusit ko lahat. 4:30 yung pusit big at 7 kilos yung pusit small. 1,420 yung bininta at may bawas sa krudo at saka sa bigas. Kaya yung natira lang ay yan o, 684. Yan, 700 na bilog. <laughs> Bilog, pambili ng bilog. <laughs> May pangbigas na. Kahit pa paano may tira na binta, yun.